Kim Chiu, pumayag ng makipagbalikan kay Xian Lim. Kinumpirma ni Kim Chiu na muli silang nagkabalikan ng aktor na si Xian Lim. Sa isang panayam, inamin ng aktres na matagal siyang nag-isip bago tuluyang buksan muli ang puso para kay Xian. Ayon kay Kim, nakita niya ang taos-pusong pagsisisi at pagbabago ng aktor. Ibinahagi rin niya na hindi madaling kalimutan ang taong tunay na minahal niya ng matagal. Puno ng emosyon ang pagbabalikan ng dalawa na ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga. Sinabi ni Kim na handa na siyang bigyan ng bagong pagkakataon ang kanilang pagmamahalan. Inamin din ni Xian na gagawin niya ang lahat para hindi na masaktan muli si Kim. Naging inspirasyon sa marami ang kanilang muling pagkakasundo. Muling umusbong ang pag-asa ng fans na makitang magkasama sila sa mga proyekto. Sa ngayon, mas pinipili ng dalawa na maging pribado muna ang kanilang relasyon habang pinatatatag ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.